Oh. Ang ganda ng pagkakatama niya, oh. Yo, what's up mga idol? Ayan, dito na naman tayo sa isang spot na natagpuan natin. Medyo madamo pero abala tayo ng tiksay dito. Ang daming nakakitaw ng mga isda, yun, oh. Kung makikita nyo, yun, oh. Subukan natin magtiksay sa lugar na to kung may mahuhuli ba tayo. Diyan lang kayo mga idol. Babanatan ko lang itong nakita ko. Hmm. Sa pool mga idol, sa pool. Sa pool siya. Ah, ang laki nito mga idol. <laughs> Grabe. Ah, ang bigat. Ang bigat niya mga idol. Nadali. Sa pool mga idol. Nadali tayo ng isang tilapia ang amaw. Yun, oh. Ah, ang laki. <laughs> Dali tayo mga idol. Laki. Laki mga idol. Dali siya. Tinamaan mga idol. Oh, oh, di ba? Oh. <laughs> Ang laki. Sa pool. Sa pool mga idol. one zero. Wala siyang kawala, oh. Ang laki. Ah, lapad. Ganda ng tama mga idol. Walang kawala, oh. Baon na baon. Oh. Ang ganda ng pagkakatama niya, oh. Huli na naman sa tiksay mga idol.